F M News.
Matapos ang episode ng Kapihan sa Bagong Pilipinas, tinutukan ng National Irrigation Administration Magat River Integrated Irrigation System ang patuloy na pagbaba ng kita ng mga magsasaka.
Ipinahayag ni Engineer Michael Dimoloy, Department Manager ng N I A-MARIIS, ang adbokasiya ng kanilang ahensya na suportahan ang mga magsasaka. Dagdag pa niya, nakatutok ang kanilang mga proyekto sa pagpapataas ng produksyon at kita ng mga magsasaka sa pamamagitan ng pagtaas ng ani taon-taon. Binigyang pansin rin ng N I A-MARIIS ang pagpapabuti ng sistema ng irigasyon upang matiyak na may sapat na tubig ang mga sakahan, lalo na sa mga panahong kritikal ang ani. Bukod dito, nais rin ng ahensya na matulungan ang mga magsasaka na mas mabilis na mapalago ang kanilang ani sa harap ng mga hamon ng klima. Sa ganitong paraan, umaasa silang magiging mas matatag ang sektor ng agrikultura sa bansa.
Para sa I F M News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!